Bumida ang iba't ibang produktong Pinoy sa paglulunsad ng One Town, One Product o OTOP sa Kamara. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Dumepensa ang liderato ng Kamara sa mga kumukwestiyon sa tiyempo ng kanilang pagtalakay sa mga resolusyong nagtutulak na suportahan na ng pamahalaan ang investigasyon ng International Criminal Court ukol sa war on drugs ng nagdaang administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang pahayag, naitanong kasi ni Senator Bato de la Rosa kung bakit nataon pa ito ngayong may issue sa pagitan ni na House Speaker Martin Romualdez at Vice President Sara Duterte.
Sense of the House naman yan eh. Yan ang mga hinaing ng ibang mga kongresista. Magkakaroon tayo ng tamang panahon sa hearings kung saan ilalabas yung mga arguments for and against po.
Dagdag naman ni House Deputy Minority Leader France Castro, hindi rin naman kasi umuusad ang mga resolusyon sa ICC noong nagdaang administrasyon, kaya't sakto lang din na mapag-usapan na ito ngayon.
Sa bahagi namin ng Makabayan, di namin ito ginagamit against sa mga Duterte. So, resolution namin ay para bigyan ng hustisya. Resolution namin para mag-imbestiga yung ICC dito.
Kasabay nito, tuloy-tuloy naman ang mga pagdinig sa Kamara. Binusisi ng House Committee on Ways and Means ang panukalang nagsusulong na i-regulate na ang paluwagan system sa bansa o isang paraan ng pag-iipon ng ating mga kababayan sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng lingguhan o buwanang ipon ng isang grupo.
Mr. Chair, the main intent of regulating the paluwagans is to ensure protection for those who are subscribing to this system. Because there are instances wherein a lot of those who engage in 5-6 are victimized. So it's really also making sure that by regulating them, we're also able to monitor the activities and also protect them from scams and scrupulous individuals.
Mr. Chair, kasi yung 5-6, alam ko iba yung system niya eh. So, hindi siya talaga yung paluwagan system. Yung paluwagan system kasi, usually magkakaibigan, magkakasama, they have full trust in each other, parang ganyan.
Kasabay niyan, inilunsad din sa Batasang Pambansa ang OTOP o One Town, One Product Philippines Initiative kung saan tampok ang iba't ibang produktong Pinoy na maaaring mabili sa abot kayang halaga.
Today's event celebrates the immediate passage of Republic Act 11960, otherwise known as the OTOP Philippines Act. A day of triumph for the engines of our economic vitality, the micro, small, and medium enterprises.
Sa pagpapatuloy naman ng House Plenary Session, napag-usapan din ang iba pang mahalagang panukalang batas sa Kamara. Bago magtapos ang taon, pagtitiyak ng mga mambabatas, ilang mahalagang panukala pa ang kanilang ipapasa para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Mela Lesmoras para sa Bayan.